Nueva Ecija, formal nang idineklarang malaria-free ng D O H. Opisyal nang idineklara ng Department of Health bilang malaria-free ang lalawigan ng Nueva Ecija matapos ang isinagawang Malaria-Free Awarding twenty twenty-four na ginanap sa Century Park Hotel, Manila noong December tenth, twenty twenty-four. Ang nasabing parangal po ay personal na tinanggap ni Provincial Health Officer Doctor Josefina Garcia kasama sina former Provincial Malaria Coordinators Geoffrey Villasanta at June Patrick Cunanan. Bukod sa award ay nakatanggap din ng ang Provincial Government of Nueva Ecija ng isang milyong piso bilang insentibo na kanila pong gagamitin sa pagpapaigting ng mga programang pangkalusugan sa lalawigan. Binigyan diin din naman ng P H O na bagamat malaria-free na ang lalawigan, magpapatuloy pa rin ang mga hakbang upang tiyaking hindi na muling babalik ang sakit. Lubos naman ang pasasalamat ni Doktora Garcia kay Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa laging pagsuporta sa mga programang pangkalusugan.